Okay, ready tayo? Take.
Tama na po, Tay. Huwag mo nang saktan si nanay.
Sa murang edad ay tumulong na si Ernie sa kanyang mga magulang sa paghahanap buhay upang matustusan ang pangunahing pangangailangan ng sampung kapatid. At gaya ng kanyang trabaho bilang radio drama artist, masalimuot ang eksena sa totoo nilang tahanan.
Maraming gabi kasi na maririnig ko lang na dumating si Papa. Malalaman ko lang dumating siya kasi ang ingay, yung mga walls, boom, boom. Tapos Mama sumisigaw, tama na, tama na, naririnig tayo, naririnig tayo ng mga kapitbahay. Sabi naman niya, eh, ano ngayon? Hindi pumayag si Mama na makita namin ang ginagawa ni Papa. Naririnig lang namin. At alam ko na si Papa noon at the time was frustrated with life, having so little na kanyang sweldo.
Sa kabila nito, naging matatag ang kanilang ina. Pinagtiisan ang sinapit sa asawa. Subalit, hindi nito napigilan ang paglala ng sitwasyon.
There was this one time na nagulat ako, sabi ni Papa, Mama, anak, labas kayo, labas, takbo. Sabi ko, sige, labas kami. The following day, nalaman ko lang si Papa was may hinahawak na kutsilyo. That was traumatic for me. I mean, why would he carry a, a knife, no? Ever since that time, nawala na yung aking innocence. Nawala na yung beauty ng pagiging bata. Malungkot sa akin yung panahon na yon.
Naglayas si Ernie. Natagpuan niya ang pansamantalang kaligayahan sa piling ng barkada at iba't ibang babae.
Hindi na ako umayos, masyadong umuwi. Basta hindi ko na makita yung mga kapatid ko na walang kinakain.
At sa kanyang desperasyon,
Pinasok yung kisame. Tapos naghahanap ako ng ano man makikita kong pwede kong ibenta. I don't even know kung bakit ako nagnanakaw. Ibig sabihin, kailangan ng pera para sa pagkain. Pero other than that, yun lang ang talagang dahilan. Gutom.
hanggang sa tuluyang nawalan ng direksyon ang kanyang buhay.
Alak yun ang number one. Tsaka sigarilyo, para kang rebelde sa lahat ng bagay. Wala akong pag-asa nun.
Sa gitna ng sitwasyong ito, isang salita mula sa kaibigan ang pumukaw sa kanyang puso.
In fact, what really drove me to the Lord when somebody shared the gospel was yung wala akong pag-asa. June eleven, nineteen seventy, dun sa plaza. Sabi niya, subukan mo. Anong gagawin ko? Manalangin ka, sabihin mo sa kanya. I was at that desperation na willing akong gawin kahit ano. Kahit na yung manalangin. Sabi ko, Lord, kung talagang totoo yung sinasabi ng aking kapatid, pumasok ka sa buhay ko.
Nakasasawa na itong buhay na ito. Hindi ko alam kahit na simple prayer, alam na ng Lord eh. Sasagot siya at sasagot. Kinabukasan, alam mo, para akong lumulutang. At doon, nagsimula yung aking buhay kasama si Kristo.
Dahil sa kauhawan sa salita ng Diyos, nagpatuloy sa pagsasaliksik si Ernie upang lumalim ang relasyon niya sa Panginoon. Dito, nakatulong sa kanya ang Dulos, isang barkong naglalakbay sa iba't ibang bansa upang ihayag ang mabuting balita.
Kumuha sila ng mga volunteers para tumulong, no? At isinama ako. So I was so excited about the Lord, excited about Christian life, excited about Christian friends. Lahat, excited ako sa lahat ng bagay.
Ninais ni Ernie na maibahagi ang pag-ibig ng Diyos sa kanyang mga mahal sa buhay. At dahil malayo sa pamilya, inilapit niya ang saloobin sa Panginoon sa pamamagitan ng isang panalangin.
Lord, hindi ako pumapayag. Hindi ako pumapayag. Ako lang, ako lang. Hindi pwede yan. I had to be violent for my family, my friends.
Tinugon ng Diyos ang panalangin ni Ernie at tinanggap ng kanyang pamilya ang Panginoong Hesus. Laking pagpapasalamat din niya sa Diyos na sa kabila ng kahirapan, nakapagtapos ng kolehiyo ang lahat ng magkakapatid. Hanggang sa dumating ang panahong ninais na ni Ernie ng makakasama sa buhay. Dito bumaba siya ng barko. Nakilala niya sa simbahan si Muriel na bumihag ng kanyang puso. Di nagtagal, nakasal ang dalawa. Sa patuloy na paglalim ng relasyon ni Ernie sa Diyos, nakalikha rin siya ng mga awiting nagbibigay ng papuri sa Diyos gaya ng The Philippines is for Christ, Sambahin Ka o Yahweh, Halina at Magpuri, at Sa Pagsikat ng Araw.
Philippines is for Christ. Reign ka, O Diyos. Daygon ka, Jesus. Daydayawan ka, O Apo Diyos, sa lahat ng panahon.
At sa lahat ng ito, isang bagay ang nakita ni Ernie.
Life with Christ is not boring. It is an adventure. Sa lahat ng dako, papupurihan ka.